First timers, what's up sa inyo? At andito tayo ngayon sa Paris. Nasa likuran ko ang Eiffel Tower. <laughs> At kasama ko ang dalawang YouTuber, si Liz at si Marian.
Sa promise I give you.
Ayos. Ayos.
Yes, sir. <laughs>
<laughs> Ayos ka lang?
Ayos lang.
<laughs> Ayos lang. Cool lang.
Kaya sa lahat ng mundo, we have my life because I wonderful.
Bakit? What?
Buloy, bilog ang mundo. Louie.
Sino si Louie?
Ako.
Ah, pangalan mo si Louie?
Ako. Oh, ako, ang tunay na Louie. Ako yung duwenya kanila Buloy kinakanta. Hoy, hoy, Buloy.
Ikaw si Buloy?
Yes na yun, le, because, yeah, pero patay na yung isa, na high blood.
Namatay si Buloy. Ba't buhay ka pa? <laughs>
Barkada ko rin yun.
Kanta tayo ha. Hi, hi!
Hoy, hoy, Buloy, peace tayo ah.
Buloy!
<laughs>
<laughs> First timers, what's up sa inyo? Ngayon eh February 10, 2018 at nandito tayo ngayon sa abscbn. Kung nakikita nyo sa likuran, ha? <laughs> abscbn. Kung saan eh a-attend tayo ng isang workshop ng Adober Studios. Ito yung workshop para sa mga nagbablog, yung mga gustong mag-vlog, o gusto pang ma-enhance yung pagbablog nila, o ma-enhance yung pag-edit. Eh, ito yung workshop na dapat attendan. Kaya yun guys, samahan nyo ako sa vlog ito. Okay guys, papasok na kami sa loob ng abscbn. Off muna natin. Morning po.
Saan po sila?
Sa Adobers po kami na workshop.
Ako muna baka malaglag.
This is it. Dream come true. <laughs> Ito yun nga, nasa loob na tayo ng abscbn dahil dumating na yung mga marshal para sunduin kami. Marami na mga vloggers dito guys. Ayun ah. So kami pipila muna tayo kasi kailangan sabay-sabay daw makapasok eh. Sinecheck isa-isa yung mga pangalan namin kung nakalista ba talaga kami para kami makapasok dun sa mismong event hall. Ganun talaga, kailangan natin pumila. Pag tinanong ako mamaya ng mga tao dito kung ano yung channel ko, anong isasagot ko? abscbn. <laughs> Sige. Normal na mamamayan tayo ngayon guys. Kaya pila tayo. Kailangan natin lumusot dyan sa guard para makapasok tayo sa building na to. Ang higpit dito, no? Kasi syempre, abscbn to, di ba? May mga artista dito. Tapos number 1 TV station pa yung abscbn na to. Kaya ganyan kahigpit yung ano, security nila dito. Andiyan kayo yung pangalan ko. <laughs> Ayan po, nakapasok na po tayo sa immigration. Nakapasok tayo ng immigration. <laughs> Na-excite ka na ba?
Saan?
Dito, na-excite ka na sa event?
Actually, oo naman. Actually, hindi lang, ano pala eh, nung natanggap ko pa nga lang yung email ko noon.
Tuwang-tuwa ka na.
Tuwan-tuwa na ako. Sabi ko, wow, attend ako ng workshop dito sa abscbn.
ABS-CBN. Paamuyin natin.
Wala bang malaki-laki nga daw?
ABS.
Gago!
Sobrang saya, guys. Nandito ako ngayon ako sa loob ng ABS-CBN. Isang dream come true na nga makapasok ako dito. <laughs> Letter A, 13th floor. Ay, ba't ko alam? Ang mga vloggers po ay papasok na dito sa loob ng elevator kasama si Kim. Hi, Kim.
Ano meron?
<laughs> May event ng workshop. Si Kim, editor niya ng ano, Tawag ng Tanghalan.
Elevator.
May feeling ako na hindi matutuloy itong event na to. Alam niyo kung bakit?
Bakit?
Mawawala ng kuryente itong elevator. <laughs> Ayan, eto na. Nandito na. Nasa 13th floor na kami.
Thank you, sir.
Na-excite ako, promise. Nasa likod ko, kung nakikita nyo, yan yung mga awards ko <laughs> bilang vlogger. <laughs> Kakagulo na sila sa loob, oh. Tunog palengke na yung loob, eh. Lahat ng mga tao dito, puro vloggers. Hello! <laughs> Dito ako sa harap. Ayos. <laughs>
Nahanap kita kanina. Akala ko nandito ka na.
Nandun lang ako sa baba, sa mini stop.
Sabi ko pa naman, papasukin niyo ako. Kilala ko si ano, Boy Perstaym dito.
<laughs>
<laughs>
Si Misay. Ayan. Kasama ko sa YouTube Vloggers Philippines.
Loyal subscriber niya ako. Pinagpupuyatan ko yung vlogs niya.
<laughs>
Welcome po sa ating vlogging and editing workshop. We mounted this workshop talaga to extend the knowledge that we have or we know sa mga members ng YouTube Vloggers PH.
Hoy, kanina pa kita inaantay. Saan ka pwesto?
Doon ako sa labas eh. Doon ako sa labas. Doon ako sa harap.
Ah, sige, sige, meron ka ng pwesto doon?
May dalawa doon. Gusto mo doon? Lumipat? Ah, okay. Doon ako sa harap.
Talaga, meron ka pwesto doon?
Kasama ko si Misay tsaka si Megs V.
Ay, hello po, kayo po pala yun.
Seryoso naman ako. Hi!
<laughs>
Sa harap yung mga aged.
Boy Perstaym agent.
Subscribe, Boy Perstaym, Mex V.
Kanya rin, Megs V.
First time ko siyang makita ulit.
Ay, nanonood.
Ano na ba tawag mo? First timer ba o virgins?
<laughs> First timers mo nababash tayo sa virgins eh. Sira ulo kasi yung mga nagko-comment eh.
Okay na nga yung first timers eh.
Pre-produced and produced na siya. Oy, don't judge me. Kapag ka naiiwan ka na ng trends, you have to make it current.
So thank you ulit, AC. Thank you.
Thank you.
Subscribe kayo kay AC, ha. That's ACTV.
Sumakit yung tagiliran ko.
Tayo ano, edad.
Kaya nga eh. So natapos na si ACTV sa talk niya about vlogging. So ngayon, break time namin. Magla-lunch na kami. Care of KFC! Kain na.
May storyline ka ba?
Wala, wala. Hindi ako masyado. Oo nga, hindi ako mangungulit ngayon.
Hindi ako makapag-isa. Sabi ko, legit, bahala na.
Hindi ako masyado mangungulit.
Kasi gusto ko makinig eh.
Oo nga, ako din. Gusto ko lang may matutunan. Abi JP, siya ang member ng Itchy Worms.
Ng Vloggers. Meron ako niya, meron ako niya. Nakita niyo na ba si Jugs?
Ay, singer. <laughs> Ayun na, meron pa. Wala pa akong pagkain. Kakain na! <laughs> KFC. Ay, Marian, di mabuyo. <laughs> Ay, sa may CR ng lalaki. Ayun. Kanina pa akong ihi-ihi eh. <laughs> Wiwi time. Wala silang kaalam-alam na dito rin ako nagtatrabaho. Tapos, itong CR na to sa 13th floor, dito ako lagi dati ito. Ayan na. Ang next na magsasalita na dito ay si Direk Banzki na. Ayan siya, oh. Yan si Direk Banzki. Siya magtuturo sa atin mamaya about editing. Siyempre, hindi na bago sa atin yung pag-edit kasi yan yung trabaho natin eh. Sa araw-araw natin ginagawa. Eh, wala tayong ginagawa kundi mag-edit, mag-edit, di ba? Monday to Saturday, nag-edit ako dito sa... Kumbaga, bago ako sa mundo ng pagbablog, kaya kailangan kong matuto kung paano yung tamang, di ba? <laughs> Kung ano yung tamang atake sa pagbablog. Yun ang gusto kong matutunan mamaya kay Sir Banzki. Oh, plug mo kung saan merong gigang Itchy Worms.
Manood nga po pala kayo sa Showtime everyday.
Pinomontage na yung pako.
Hindi ka pwede maging magnanakaw, kaibigan.
Merong montage ni Megs B dito eh, no? Sumama pa ako dito sa baba, wala man naman pala akong bibili. Tumakas ba na ako bigla kasi kailangan ko mag-login sa office. Nasa 13th floor lang yung event, pero nasa 3rd floor ako. <laughs> Pero nagpaalam naman ako na malilate ako dito sa trabaho ko para nga maka-attend tayo dyan sa Adobers Workshop. Okay, dito na ako. Okay na. Itong area na to, ito yung editing bay ng Showtime. Ito yung schedule ng pasok ko ngayon dito sa ABS. After ng Adobers Workshop, tutuloy na agad ako dito. So sana matapos to na on time para makapasok din ako ng on time dito.
So, nandito na tayo ulit sa loob. Si Jugs, tsaka si Gloc-9.
Pahingi naman ako niya.
Simula po ng bata pa ako. Diba? Akala ko ba? Magmamano ka ba sa akin? <laughs> Tinawag akong lolo na ito.
Ay, lolo. No, Ninong mo.
Ah, Ninong ba?
Ah, sige, parehas. Lolo, Ninong.
Kanina ko pa siya nakita, hindi ko na siya pinapansin.
Oh, dahil dyan, at nakita mo ko at pinansin mo. Kahit tapos na
lang. How to be a part again ng Adobers. Kasi interesado talaga ako, bro.
Talaga ba?
Direk Banzki na, guys.
Bani Logroño.
First of all, sino dito would consider themselves beginner editors lang? Parang medyo nahihirapan ako. Medyo kunwari, cinevlog, ito may animation, mga 8 to 12 hours. Main camera ko, Sony A7S II.
Sa mga gustong mag-join, you can apply through our website.
Guys, tapos na kami. Late na ako sa work.
Marian Dimapuro, subscribe! Next me!
Papi JP!
Hi guys, don't forget to subscribe on my YouTube channel, JM Santos. Bye!
Hi guys, it's me, Elise, and subscribe kayo sa channel ko. Bye-bye!
AZ Buscano, more on food, travel, and talks. So, hi!
Oh, mga inaanak, narito muli si Ninong TV. Let's go!
Rod!
Sweet Sammy Naomi.
Shy Jenny.
JD Cruz.
Hi guys, I'm Master Gas and welcome to my channel.
Hey guys, my name is Nicole Sarah Bisanco. Subscribe!
Hi, it's Karylle Tara and subscribe to Karyl's World.
Hey guys, it's your girl Stephanie. Please subscribe to my channel. Bye!
Yes, sir! Ayan, like, comment, and subscribe kayo. Bas TV 2.0. Ayan.
What's up, everyone? It's Miggy Sis. Thank you.
Hi guys, so please visit my channel. It's Miss Menchi. So I do beauty vlogs and travel vlogs as well.
Please subscribe to Aaron Explores.
Hi guys, my name is Ian San Diego. Subscribe to my channel.
Hi guys, this is Sparkle Potato. Subscribe kayo sa channel ko.
At syempre, huwag niyo kalimutan din na mag-subscribe sa channel ko, Boy Perstaym. Direk Banzki, marami na natutunan ngayong araw na to.
Talaga ba?
<laughs> Oo, promise.
Pero nagpa-vlog ka na ngayon.
Para Para ako na yung, alam mo na.
Galing. Ikaw lahat.
Parang ganun.
Sana mapanood ko yung mga videos mo. I-send mo lang ah. I'll check it out. Boy Perstaym, professional editor ng mga game shows.
<laughs>
Sana susunod mag-workshop.
Thank you, Direk ah. Thank you, Direk.
Thank you for coming.
At tayo ay bababa na sa trabaho natin. Okay, bye-bye. <laughs> So ayun, nandito na ako sa floor ko.
Ay, siya lang yun.
Aldridge! Siya ayaw pakita ng mukha. Hinahanap na ako ng mga taga-Showtime. Showtime! Love na nag. Late na ba ako? <laughs> Sorry guys. So ayun, nandito na ako sa bay ng Showtime. At ang mga kliyente nag-aantay sa akin. Pasaway, ano? Si Malvin, master editor ng Showtime. Si Nico, SP ng Showtime. At ito si Iggy. Ano siya? Bading. <laughs> Okay, wala na sila. Gusto kong mag-thank you sa Adober Studios sa ginawa niyong workshop para sa amin sa YouTube Vloggers Philippines. Ang dami-dami ko natutunan in terms of storytelling, paano ang tamang pagbablog, ano yung mga dapat at hindi na gawin sa pagbablog. Ang laki pala ng kaibahan, no? Yung nag-edit ka sa mga programs sa TV kaysa sa pag-YouTube. Kaya ayun, maraming salamat kay ACTV sa mga tips na binigay mo sa amin at ganoon din kay Direk Banzki. Sino yung vlogs niya guys, panoorin niyo as in sobrang galing talaga. Kasi sobrang na-inspire ako sa mga pinakita nila, mga shinare nila sa amin. Hanggang sa muli, kita-kita tayo hanggang sa susunod na vlog. Ako ang inyong Boy Perstaym. Maraming salamat. 3 minutes lang VTR natin, yung latag natin, 10 minutes na. Paano stream yan?
Pep!
10 minutes yung latag natin. Ayoko na.
At siya nagtatapos. Nasaan ba ang lente ng camera? Tanga lang, di ba?